Totoo nga bang may masamang epekto sa katawan ng nararanasang sobrang traffic sa bansa? Patunayan natin sa Let's Prove It! Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It! Araw-araw nararanasan natin ang trapiko. Pero totoo nga bang may masamang epekto ito sa ating katawan? Tara, let's prove it! Ayon sa PharmEasy.com, posible kang makaranas ng stress. Hindi lang physical stress, dahil damay ang iyong mental stress, lalo na kung malilate ka na sa appointment mo, o kaya sa trabaho mo, o kaya kung may gagawin ka pang errands sa life. Pero nauubos ang time mo, nakakaantay ng pag-usad ng daloy ng trapiko. Pwede ding makaapekto sa katawan ang air pollution. Bukod sa chronic lung disease, posible ding tumaas ang blood pressure level, magkaroon ng pamamaga ang arteries, tumaas ang tsansa ng heart attack at magka-stroke. At ang pinakahuli, sleep deprivation na nakakaapekto sa performance sa trabaho, pag-init ng ulo o mood swings at long-term memory. Kaya pinapayuhan ng lahat ng commuters na magbaon ng mahabang pasensya at magsuot ng face mask. Gayon din ang bumiyahe ng mas maaga para makaiwas sa trapiko.